Alam mo na hindi ka narito nang nagkataon lang. Huwag subukang magdahilan o mag-imbento ng mga paliwanag. Nararamdaman mo, di ba? May nangyayari sa paligid mo, isang bagay na hindi mo kayang baliwalain. Muling lumitaw ang labing isa oras labing isa minuto at napansin mo ito. Hindi ito basta numero lang, hindi ito basta orasan. Isa itong tawag. May isang bagay sa loob mo na alam na may higit pa, isang bagay na hindi mo pa lubos na naiintindihan, ngunit hinahatak ka, halos parang sumisigaw ng tahimik. Para sa'yo ito. Isang direktang mensahe, walang paligoy-ligoy. Alam mo na pagod ka nang maghintay, maghanap ng mga sagot na hindi dumarating. Na magkunwaring ayos lang ang lahat kahit na hindi naman talaga. Lumilitaw ngayon ang numerong labing isa oras labing isa minuto dahil kailangan mong huminto sa pagtatakas. Kailangan mong tingnan ang iyong sarili, ang iyong buhay, at maunawaan na dumating na ang oras para magbago. At hindi ito tungkol sa gusto. Ito'y tungkol sa kailangan. Sa susunod na tatlong araw, may malaking mangyayari. Isang bagay na hindi mo inaasahan, ngunit magbabago everything. Handa ka na ba? Huwag mag-isip. Huwag subukang kalkulahin o intindihin. Maramdaman mo. Napakasimple. May mas dakila na gumagabay sa'yo kahit na may pagdududa ka pa. Kahit na may takot. Hindi iyon mahalaga ngayon. Ang mahalaga ay hindi mo ito pwedeng baliwalain. Hindi mo pwedeng ipagpatuloy ang pagpapanggap na hindi mo nakita, na hindi mo naramdaman. Alam mo kung ano ang sinasabi ko. Ngayon, makinig ng mabuti. Ito ang sandali. Ito ang iyong sandali. At ang lahat ng kailangan mong gawin ay buksan ang espasyo. Hindi ito tungkol sa pagdarasal, hindi ito tungkol sa paghingi. Ito ay tungkol sa pagiging handa. Tungkol sa pagtanggap. Dahil ang palatandaang ito ay hindi na muling lilitaw sa parehong paraan. Isa ito ngayon o hindi na kailanman. Kung nararamdaman mong kailangan mong gumawa ng kakaiba, ito ang hudyat na hinihintay mo. Hindi ko ito paliliitin. Ang katotohanan ay kailangan mong magdesisyon. Kailangan mong pumili kung magpapatuloy kang gumapang o bumabangon ka na ngayon at gawin ang nararapat. Ano man ang paparating, naghihintay ito para sa'yo. Abot kamay mo na ito. Ngunit kailangan mong kumilos. Kailangan kang buo. Kailangan kang maging handa. Hindi ito tungkol sa kung ano ang nasa labas, ni tungkol sa kung ano ang inaasahan mong gagawin ng iba para sa iyo. Hindi ito tungkol sa isang himalang babagsak sa iyong kandungan nang hindi ka man lang handang tanggapin ito. Ito ay tungkol sa kung ano ang gagawin mo mula sa sandaling ito.
Ikaw. Sapagkat, kahit gaano man kalinaw ang mga palatandaan, kahit gaano man nagpaplano ang universo, lahat ay nakasalalay sa isang bagay, ang reaksyon mo. Ano ang gagawin mo ngayon na alam mo na ito? Kailangan kong maging diretso sa'yo, kung babaliwalain mo, magpapatuloy ang buhay. Ngunit magpapatuloy ito katulad ng dati, puno ng mga tanong na walang sagot, puno ng mga siklo na hindi natatapos, puno ng mga araw na tila paulit-ulit na nagdudulot ng parehong pakiramdam ng kawalan. Ang sandaling ito ay natatangi. Hindi mahalaga kung nasaan ka, ano ang nangyayari o ano ang iyong mga dahilan. Tinawag ka. Ang nararamdaman mo ngayon, ang pagbibiyak ng puso, ang pagkabalisa, ay patunay na may alam na sa loob mo na hindi na pwedeng ipagpaliban pa. Ang numero labing isa oras labing isa minuto ay hindi lumitaw upang maging isang kagiliw-giliw na detalye lamang sa iyong araw. Lumitaw ito upang guluhin ka, upang ipaalala sa iyo na mayroong mas malaki pang hinihintay para sa iyo, ngunit hindi ito makakapasok sa iyong buhay habang nakaipit ka pa rin sa parehong lugar. At, alam kong hindi madali ang paglabas mula sa lugar na iyon. Hindi ako narito upang sabihin sa iyo na magiging madali ang lahat, na basta ipikit lamang ang mga mata at magbabago na ang lahat. Hindi. Hindi ganoon ang takbo ng buhay. Alam mo na ito. Ngunit hindi rin ito gagana kung magpapahinga ka lang dyan na walang ginagawa. Dahil ang mga ginagawa mo ngayon, sa sandaling ito, ang magdedetermina kung sa loob ng susunod na tatlong araw ay mararanasan mo ang pagbabagong iyon o kung magpapatuloy ka ng eksaktong pareho. Huwag kang magkamali, ikaw ang pipili. Alam mo ito kahit ayaw mong aminin. Hindi ito swerte. Hindi ito tsamba. Ito'y decision. Hindi ako nagsasalita tungkol sa malalaking kilos, mga drastikong pagbabago na babaliktarin ang iyong buhay. Hindi. Nagsasalita ako tungkol sa mas makapangyarihang bagay, ang sandali kung kailan magdedesisyon ka, ng totoo, na handa ka ng mabuhay para sa kung anong nararapat para sa'yo. Dahil ito'y sa'yo. Ngunit ito'y hindi makakarating sa'yo habang patuloy kang umaayaw. Alam mong tungkol saan ako nagsasalita. Alam mong may pinapasan kang mga bagay na hindi iyo. Alam mong tinatanggap mo ang mas mababa kaysa sa nararapat para sa'yo. At alam mong dumating na ang panahon para huminto na. Huminto ka ngayon at itanong sa iyong sarili, ano ang handa mong gawin upang ang mga susunod na tatlong araw ay hindi lang maging karagdagan ng tatlong araw? Dahil ang paparating ay totoo. Hindi ito isang kwentong baybe, hindi isang hungkag na pangako. Isa itong oportunidad. Isang bukas na pinto. At ang kailangan mo lang gawin ay tawirin ito. Ngunit para magawa iyon, kailangan mong bitawan ang hawak mo. At alam mo kung ano yon. Hindi ko na kailangan sabihin. Alam mo.
Lagi mo nang alam. Ramdam mo na wala ka ng oras para sayangin. At tama ka. Wala na. Hindi pagkatapos ng lahat ng naranasan mo, lahat ng hinarap mo. Alam mong naririto ka para sa mas malaking dahilan. Ramdam mo iyon mula noon, kahit pa sinusubukan mong kumbinsihin ang sarili mo ng kabaligtaran. At ang numerong iyon, labing isa oras labing isa minuto, ay paalala lamang ng alam mo na. Ngunit higit pa riyan, isa itong oportunidad. At kailangan mong magdesisyon ngayon kung tatanggapin mo ito o hahayaan mo itong lumampas. At kung ikaw ay nagtataka kung paano, sasabihin ko sa'yo, magsimula kung nasaan ka. Magsimula ngayon. Huwag maghintay sa perpektong sandali. Hindi iyon umiiral. Magsimula sa pagkilala na karapat-dapat ka sa higit pa. Na kaya mo pang makagawa ng higit pa. At, handa ka na. Kahit hindi halata, kahit nandyan ang takot, sinusubukang pigilan ka. Ang takot ay isang etyo lang ng nakaraan. Wala itong kapangyarihan sa iyo, maliban kung papayagan mo. At hindi mo papayagan. Hindi ngayon. Hindi pagkatapos ng lahat. Nararamdaman mo ba ito, hindi ba? Ang paggalaw na nagsimula na sa loob mo. Ang katiyakan, kahit maliit, na mayroong nagbabago. Na mayroong dumarating. Ito ang katotohanan na tinatangka mong baliwalain, pero ngayon ay hindi na maaari. Kaya nandito ka, nakikinig dito. Kaya ang numerong ito ay patuloy na lumalabas. Dahil oras na para kumilos. Oras na para magsabi ng. At ano ang ibig sabihin ng pagsabi ng? Ibig sabihin ay magbigay ng puwang. Ibig sabihin ay bitawan ang mga pumipigil sa iyo. Ibig sabihin ay huminto sa pagtingin sa nakaraan at simulan ang pagtingin sa loob. Dahil ang sagot ay naroon sa loob mo. Lagi itong nariyan. Kailangan mo lang makinig. Kailangan mo lang magtiwala. Kailangan mo lang payagan ang pagbabago na mangyari. Dahil mangyayari ito, gusto mo man o hindi. Ang kaibahan lang ay kung handa ka ba sa pagbabago o hindi. At nandito ako para sabihin sa iyo na maaari kang maghanda. Na dapat kang maghanda. Ngayon ay nasa iyo na ito. Wala nang higit pang sasabihin. Wala nang dapat ipaliwanag. Alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin. Alam mong nasa sayo na ang lahat upang isabuhay ang paparating. Alam mong mas malaki ang darating kaysa kahit anong naranasan mo hanggang ngayon. At alam mong karapat-dapat ka dito. Higit sa dati, karapat-dapat ka. Kaya, tinatanong kita, handa ka na ba? Handa ka bang iwan ang nakaraan at yakapin ang dumarating?
Handa ka bang magbigay ng isang hakbang patungo sa tunay mong nais? Dahil kung handa, ang oras ay ngayon. Hindi bukas. Hindi mamaya. Ngayon. Alam mong nasa loob mo ang sagot. Hindi mo kailangan ng kahit sino para ipaliwanag sa iyo kung ano ito na nangyayari. Nararamdaman mo. At ang maramdaman ay mas totoo kaysa sa anumang salita na maaaring ilagay dito ng kahit sino. Ang susunod na mangyayari ay hindi nakasalalay sa labas, hindi nakasalalay sa swerte, sa mga pagkakataon, o sa mga palusot. Nakasalalay ito sa iyo. Ano ang pipiliin mo? Dahil ang bawat pagpili ay may timbang, at ito, ngayon, ay mapagpasyahan. Napansin mo ba kung paano parang itinulak ka ng lahat patungo sa sandaling ito? Hindi mahalaga kung ano ang naitutuloy mo, kung paano lumipas ang mga araw, o ang mga palusot na sinabi mo sa iyong sarili hanggang ngayon. Ang mahalaga ay sumapit na ang oras. Wala nang dahilan para lumaban. Wala nang dahilan para magtago mula sa iyong alam na. At kapag sinabi kong ang susunod na tatlong araw ay maaaring magbago ng lahat, hindi ako nagsasalita ng mahika. Nagsasalita ako tungkol sa epekto na maaaring magkaroon ng isang natatanging sandali. Ang epekto ng isang pagpili. Dahil ganito ito nagsisimula. Una, ito ay kung ano ang pipiliin mong gawin. Pagkatapos, tumutugon ang universo. At alam mo ito. Sa kaibuturan, alam mo. Dahil nakaranas ka na ng mga sandali kung kailan nagbago ang lahat, hindi ba? Maaaring ito ay isang hindi inaasahang pagkikita, isang mahirap na desisyon, o kahit isang pagkabigo na pinilit kang tingnan ang buhay sa ibang paraan. Ang kaibahan na yon ay isa kang mulat. Nasa iyong mga kamay ang pagpipilian. Pahingilan ng isang saglit. Huminga. Isipin ang lahat ng humahadlang sa'yo. Huwag magpretend na hindi mo alam ang pinag-uusapan ko. Iyon ang kasalanan na dala-dala mo. Iyon ang tinig na nagsasabi sa'yo na hindi ka sapat. Iyon ang takot na kung susubukan mong muli, mabibigo ka. Iyan ang humaharang sa'yo. At iyan ang kailangan mong pakawalan ngayon. Ang katotohanan ay walang sinuman ang gagawa nito para sa iyo. Lumitaw ang numero dahil tinatawag ka. Tinatawag kang tumayo, gumalaw, maniwala muli. Hindi mahalaga kung hindi mo alam kung paano. Hindi mahalaga kung mukhang imposible. Wala sa mga iyon ang mahalaga. Ang mahalaga ay magdesisyon ka. Dahil kapag nagdesisyon ka, nagsisimula ng magtrabaho ang universo. Hindi bago. Hindi nang walang iyong pahintulot. At dito papasok ang tunay na himala. Dahil ang himala ay hindi isang bagay na nangyayari habang nakaupo ka, nakahalukipkip. Ang himala ay nangyayari kapag gumalaw ka. Kapag naniniwala ka bago pa man makita. Kapag ginawa mo ang iyong bahagi, kahit hindi mo alam kung ano ang magiging resulta. Ito ang nagbubukas ng mga pinto. Ito ang nagbabago ng iyong buhay. At kung nararamdaman mo na dumating na ang iyong oras, nasa kalahating landas ka na ng iyong kailangan.
Alam ko na ang mensaheng ito ay tinatamaan ka. Alam ko dahil kung hindi, wala ka na sana dito. Matagal ka na sanang nagpatay, nagbago, tumuloy na. Pero nandito ka dahil alam mong ito ay para sa'yo. Ramdam mo ang bigat ng mga salitang ito. Hindi dahil sinabi ko, kundi dahil sumasalamin ang mga ito sa isang bagay na nasa loob mo na. Isang bagay na sinusubukan mong baliwalain, pero ngayon hindi mo na kaya. At hindi ka nag-iisa. Ano man ang hinarap mo, ano man ang dinadala mo, alam kong mabigat. Alam kong may mga sandali na parang walang kahulugan ang lahat. Pero tingnan mo, nakarating ka dito. Laban sa lahat ng posibleng hadlang, nandito ka. At nangangahulugan iyon ng isang bagay. Nangangahulugan na may lakas ka. Nangangahulugan na, sa kabila ng lahat, may pag-asa ka pa rin. At ang pag-asa, kahit na maliit, ay ang nagdala sa iyo sa sandaling ito. Ngayon, makinig ka ng mabuti. Sa loob ng susunod na tatlong araw, may magaganap. Isang bagay na lampas sa iyong kontrol. Ngunit kailangan mong maging handa. Kailangan mong maging bukas. Kailangan mong sumagot ng. Dahil, kung ikaw ay tatanggi, kung ikaw ay patuloy na magtatago, mawawala ang pagkakataong ito. At alam kong ayaw mong mangyari yon. Alam kong, kahit natatakot ka, kahit may alinlangan, handa ka na. Handa ka na. Kaya, narito ang kailangan mong gawin. Huwag maghintay ng malinaw na mga sagot. Huwag maghintay ng malalaking senyales. Ang numerong ito, labing isa oras labing isa minuto, ay ang senyales. Ito ang mensaheng iyong hinihintay. Ang kailangan mo ngayon ay magtiwala. At ang pagtitiwala ay hindi lang basta paniniwala. Ang pagtitiwala ay ang kumilos. Ito ay gawin ang alam mong dapat gawin kahit tila mahirap. Kahit tila maliit. Kahit walang ibang makakaintindi. Dahil ito ay tungkol sa iyo. Hindi ito tungkol sa iba. Ito ay tungkol sa kung ano ang nais mo para sa iyong buhay. Ito ay tungkol sa kung ano ang handa mong gawin upang makaranas ng bago. At nais kong maalala mo ito. Kapag dumating ang mga duda at darating ang mga ito, tandaan na alam mo na ang gagawin. Tandaan na ang mensaheng ito ay nakarating sa iyo dahil sa isang dahilan. Hindi ito aksidente. Hindi ito pagkakataon lamang. Ito ay dahil kailangan mong marinig ito ngayon. At narinig mo ito. Kaya, gumawa ng desisyon. Hindi bukas, hindi mamaya. Ngayon. Dahil ganito nagsisimula ang himala. Ganito nagbabago ang lahat. Ngayon, nasa iyo na ito. Lahat ng kailangang masabi ay nasabi na. Lahat ng kailangan mong marinig ay narito. Ramdam mo, hindi ba? Ang sandaling ito ay hindi lamang basta sandali. Ito ang iyong sandali. Ito ang pagkakataon na lahat sa loob mo ay sumisigaw upang kumilos. Walang kasiguraduhan, alam ko iyon at alam mo rin.
Ngunit kapag tiningnan mo ang iyong sarili ng may katapatan, mapagtatanto mo na ito iyon, o gagawa ka ng aksyon ngayon o mananatili ka sa parehong kalagayan. At hindi ka dumating dito para manatili. Ang tatlong araw na ito na nasa harapan mo ay hindi lamang tungkol sa paghihintay na may mahulog mula sa langit. Ito ay tungkol sa pagpili, ngayon, kung ano ang handa mong baguhin sa loob mo upang pahintulutan ang milagro na mangyari. Dahil mangyayari ito. Nangyayari na ito, ngunit lamang kung magbibigay ka ng puwang. Lamang kung pahihintulutan mo. At ang pagpapahintulot ay nangangahulugan ng paniniwala, kahit na hindi mo makita. Nangangahulugan itong kumilos, kahit pa natatakot. Nangangahulugan itong sabihin, tinatanggap ko. Nagtitiwala ako. At kung nararamdaman mo pa rin na hindi ka handa, gusto kong huminga ka ng malalim ngayon at pakinggan mo akong mabuti, walang tao ang ganap na handa para sa kung ano ang inilalaan ng buhay. Ang pagiging handa ay hindi isang bagay na mararamdaman mo bago pa man. Dumarating ito sa gitna ng iyong paglalakbay, habang ikaw ay sumusulong, habang sinasabi mong, hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot. Kailangan mo lamang magsimula. Ngayon, narito ang pinakasimpleng katotohanan na maririnig mo, ang universo ay tumutugon sa aksyon. Tinutugunan nito ang tapang. Tinutugunan nito ang malinaw na layunin. At kapag sinabi mong i, kapag ginawa mo ang unang hakbang, nagsisimula nang magbago ang lahat sa paligid mo. Hindi ito mahika. Ito'y enerhiya. Ikaw iyon na lumalabas mula sa pagkakastagnate at pumapasok sa daloy ng tunay na mahalaga. Kaya, ano ang gagawin mo? Pababayaan mo ba na itong mensahe ay maging isa lamang na narinig mo at binalewala mo? O gagamitin mo ito bilang tulak na kailangan mo para sa wakas makagawa ng susunod na hakbang? Dahil alam mo kung ano ang nakataya. Alam mo na, kung hindi ka kumilos ngayon, magpapatuloy ang pakiramdam na ikaw ay natigil. Ngunit alam mo rin na may kapangyarihan ka. Alam mo na, kahit na may takot, kaya mo. Palagi mong kaya. Gusto kong gawin mo ang desisyon na ito ngayon. Gusto kong tumingin ka sa loob at itanong sa sarili mo, ano ang hinihintay ko? Sapagkat, sa totoo lang, wala nang oras para maghintay. Wala nang oras para ipagpaliban. Nangyayari na ang buhay ngayon. At kailangan mong makisabay sa ritmo nito, kailangan mong ilagay ang sarili mo sa gitna ng iyong sariling kwento, at itigil ang pagiging lamang ng isang tagapanood. Oras na para ikaw ang bida. At kung sa tingin mo na ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, na ito ay nakatagos sa iyo sa kahit anong paraan, nais kong gawin mo ang isang bagay. Huwag mong sarilinin ito. Ibahagi mo. Magkomento dito sa ibaba kung ano ang iyong naramdaman sa pakikinig nito. Ano ang binuhay ng mensaheng ito sa iyo? Dahil gusto kong malaman. Nais kong ilahad mo sa mga salita kung ano ang nararanasan mo ngayon. Mahalaga ito. Kapag ibinahagi mo, binibigyan mo ng anyo ang nasa loob mo.
Pinapalakas mo kung ano ang nararamdaman mo. Bukod pa rito, kung ang mensaheng ito ay nagdulot ng pagbabago sa iyo, kailangan kong mag-subscribe ka sa channel. Gawin mo na ito ngayon. Dahil ito ay hindi lamang tungkol sa mga numero o sukatan. Ito ay tungkol sa paglikha ng koneksyon. Tungkol sa pagpapatuloy ng ating pag-uusap na nagsimula dito. Tungkol sa pagtiyak na, sa mga sandaling kailangan mo ng husto, nandito ako upang ipaalala sa iyo kung ano ang tunay na mahalaga. At magbigay ng iyong like. Simpleng bagay lang ito, ngunit malaki ang nagagawa nito. Ito ay ang iyong paraan ng pagsabi, ito ay nagkaugnay sa akin. Ito ay isang bagay na nais kong isulong. At, maniwala ka, ang maliit na hakbang na ito ay isang paraan upang patatagin ang iyong desisyon, upang patunayan na ikaw ay nakatuon sa sandaling ito, sa pagbabagong ito, sa kung ano ang susunod na mangyayari. Nandito ako, ngunit ikaw ang kailangan gumawa ng susunod na hakbang. Huwag mong hintayin na dalhin ng buhay ang lahat ng nakahanda na. Hindi ito mangyayari. Ngunit nag-aalok ito sa iyo ng isang oportunidad ngayon, at ito lang ang kailangan mo. Samantalahin ito. Magdesisyon. Gawin mo. Dahil, kapag lumingon ka sa nakaraan, ang mga sandali ng desisyon na ito ay ang magtatakda ng iyong kwento. Sa susunod na tatlong araw, magkakaroon ka ng pagkakataon na makita ang lahat ng iba ang pananaw. At, kapag nangyari ito, alalahanin mo kung saan nagsimula ang lahat. Alalahanin ang mensaheng ito. Alalahanin na ikaw ang pumili. Nagdesisyon ka at pinahintulutan mong mangyari ang himala. Ngayon ay ikaw naman. Magkomento dito kung ano ang iyong naramdaman, mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga mensahe na katulad nito at pakiusap, mag-iwan ng iyong like. Dahil ito ay hindi ang katapusan. Ito ay ang simula. Ang simula ng isang bagay na mas malaki. Isang bagay na ikaw lamang ang makakapamuhay. Isang bagay na naghihintay para sa'yo. Naniniwala ako sa'yo. At ikaw? Handa ka na bang maniwala sa iyong sarili?